Maayong udto, Sugbo, ug sa mga nagsunod ning among pagsibya. Huwebes karon, Setyembre 10, tuig 2015. Kini si Crystal Cromente ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mga Pilipino nga apil sa usa ka international syndicate on online fraud gipangita na sa kapulisan. Mga langyaw nga nadakpan ikiha. Si Mildred Galarpe sa report.
Gitan-aw karon sa kapulisan ang kalambigitan sa mga Pilipino sa usa ka international syndicate nga nag-operate og online fraud dinhi sa Sugbo. Kini human nadakpan niadtong Martes ang 69 ka mga langyaw, kasagaran mga Chinese ug Taiwanese nga apil sa usa ka transnational telecommunication fraud syndicate. Matud pa ni Chief Superintendent Prudencio Tam Banyas, hepe sa Regional Police Office, nga ila nang gisugdan ang pag-identify sa mga Pinoy nga kakontsabo sa mga langyaw aron madakpan sila. Ang mga Pinoy nga contacts sa sindikato giingong nakakwarta og milyones kada adlaw sa maong online fraud nga operasyon. Giandam na usab ang kaso batok sa mga langyaw sa paglapas niini sa Republic Act 8484 kon Access Devices Regulation Act ug ang Republic Act 10175 kon Cybercrime Prevention Act of 2012. Modus sa maong sindikato ang pag-blackmail sa ilang mga paisano didto sa Taiwan ug China. Ang mga suspitsado nagpaila nga sila empleyado sa Tax and Anti-Money Laundering Bureau. Ilang hulgaon ang ilang mga biktima nga ang bank account niini gigamit sa money laundering. Mudemanda dayon sila og kwarta sa ilang mga biktima. Human sa maong operasyon, mas gipalambo karon sa kapulisan ang ilang teknikal nga kapabilidad aron mabantayan ang mga iligal nga kalihukan sa internet dinhi sa Sugbo. Gikan sa report ni Kevin Lagonda, ako si Mildred Galarpe alang sa Sun.Star Pilipinas.
Makasinati og gamay nga pag-uwan ang nasod sugod karong buwan sa Setyembre tungod sa grabeng epekto sa El Niño. Si Nero Vera Flor sa report.
Dili mo menos sa 29 ka probinsya sa Pilipinas ang maapektuhan sa El Niño nga magsugod karong buwan sa Setyembre.
Sa advisory nga gipagawas sa PAGASA, makasinati og paghuwaw ang mga probinsya sa Visayas sama sa Cebu, Capiz, Eastern, Northern ug Western Samar, Leyte, Southern Leyte ug Bohol. Adunay tulo ka klase nga epekto sa El Niño ang masinati sa nasod. Mao ang dry condition, dry spell ug drought. Ang grabeng epekto sa paghuwaw masinati sa mga probinsya anaa ubos sa drought. Apil niini ang probinsya sa Bohol. Gihulagway ang drought nga 3 ka buwan nga sagunson nga 60% nga pag-ubos sa normal rainfall condition. Samtang ang dry spell masinati sa mga probinsya sa Eastern Visayas, apil ang mga probinsya sa Mindanao sama sa Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Compostela Valley, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Basilan, Maguindanao, Sulu ug Tawi-Tawi. Matod sa PAGASA, ang dry spell kay 3 ka buwan nga sagunson o anaa lang sa 21 to 60% nga pag-ubos sa normal rainfall condition. Ang dry condition nga 2 ka buwan nga sagunson nga pag-ubos sa normal rainfall condition masinati sa Capiz, Cebu, North Cotabato ug laing mga probinsya sa Luzon. Matod sa PAGASA nga ang umaabot nga El Niño posibleng mamahimong usa sa upat ka mga huwaw nga panahon sa nasod gikan pa atong tuig 1950. Kini si Nero Veraflor alang sa Sun.Star Pilipinas.
Presidente Aquino gi-interview sa mga grade school students sa Davao. Si Mildred Galarpe sa report.
Lima ka mga estudyante ang nahatagan og higayon nga makapangutana sa ilang mga concerns ngadto kang Presidente Noynoy Aquino sa iyang pagbisita sa Davao City kagahapon.
Baka hindi pa daw kayo makapunta kasi marami pa. Ang City Mayor's Office po nag-commit na rin na pagbibigyan ang aming during our SPG leadership trainings on climate change and of Secretary Janice Arani.
Ano po ang ginawa ng gobyerno tungkol
Kung minuto na lang yung magte-testing, talaga hindi pwede nangyari yun.
Ako po si John Carl. Ang tanong ko po ay ganito.
Elementary School. Narito po ang aking tanong.
Kulang yung taon na nag-aral. So, may nangyayari na katulad yung
Si Aquino mitunga sa programa nga Treevolution of the Young human sa imbitasyon sa batang si Jiro Jun Jury Lopez. Ang Treevolution usa ka proyekto sa Mindanao Development Authority, DENR, DepEd, Department of Agriculture, DILG ug DOST alang sa pagkumbate sa epekto sa climate change. Reports gikan sa Sunstar Davao, ako si Mildred Galarpe.
Lima ka nagkadaiyang charges ang gipasaka kontra sa pipila ka miyembro sa usa ka paramilitary group batok sa pagpatay sa tulo ka lumad leaders. Mga kasong multiple murder, robbery, grave threat, coercion ug arson ang gi-file niadtong Setyembre 8 batok nila ni Bobby Tejero, Loloy Tejero, Garito Layno ug laing 20 ka wa ginganlang lalaki. Ang mga gikasuhan giingong pulos miyembro sa usa ka paramilitary group ilawom sa pamuno nila ni Marcos Bocales, Marshal Elagues ug Calpet Egua. Kahinumdumang duha ka lider sa lumad nga grupong Manobo nga sila Dionel Campos ug Belo Zinso ug si Emerito Samarca nga executive director sa Lumad School sa maong lugar ang gipamatay niadtong niaging Setyembre 1. Tungod sa insidente, mukabat ngadto sa kapin duha residente ang namakwit paingon sa Tandag City sa Surigao del Sur. Sigon ni Gillian Enrique, Manobo resident gikan sa Lianga, nga hustisya ilang gikinahanglan ug kung mahimo patyon ang mga nagpasiugda sa kagubot. Dugang ni Enrique nga dugay nang namugos kanila ang nahisgutang paramilitary group nga ihatag ilang ancestral lands aron magamit sa pagmina. Apan dugang ni Enrique nga dili gyud nila mahimong i-give up ang ilang kayutaan bisan og bayran pa sila kay kini man ang ilang napasa ngadto sa sunod pa nilang mga henerasyon. Daghan ang natanggong didto sa Metro Manila niadtong Martes ug Miyerkules sa gabi tungod sa nga nisamot tungod sa pagbunok sa ulan. Si Mildred Galarpe sa report.
Mapanganuron ug ulanon ang panahon karong adlawa ang Metro Manila ug ubang parte sa nasod. Ang PAGASA sa ilang advisory nagkanayon nga ang hanging habagat padayong masinati sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug tungod niini, angay mangandam labi na sa nabati nga grabe nga trapiko didto sa Manila niadtong Martes ug Miyerkules sa gabii tungod sa pagbunok sa kusog nga ulan. Dinhi sa Sugbo, atong paminawon ang report gikan sa PAGASA Mactan.
Maayong buntag, kaning pinaka-latest weather forecast karong adlaw. Southwest monsoon or habagat nakaapekto sa Habagatang Luzon, Visayas ug Mindanao. Tungod aning sistema, ang Metro Cebu ug tibuok probinsya makasinati ang mapanganoron ngadto sa madag-om ng kalangitan, inubanan na nilang panagsang pag-ulan, panugdog o kilat. Hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang mohuros gikan sa habagatan kasadpan ngadto sa kasadpan ug ang kadagatan kasarangan usahay may pagkabaloron. Agwat ng temperatura dinhi sa Metro Cebu gikan 25 hangtod 32 degrees Celsius. Adlaw masala pala 5:48 sa hapon. Ang pagtaob sa alas 9 sa buntag na may sukod na 1.4 meter ug ang paghuna sa alas 4 29 sa hapon. Philippine Standard Time alas 11:05 gikan sa Pag-asa Visayas DOST, may kasilagan, maayong buntag.
Ug aniya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Welcome to the newest member of the Sun family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left, choose My Interests. Select again.
You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you.
10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign CESAFI 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit cesafi.sunstar.com.ph to get the latest updates.
USJR Baby Jaguars maningkamot makasulod sa semifinal sa high school basketball sa CESAFI. Si Lea Kapuyan sa report.
Suwayan sa University of San Jose Recoletos Baby Jaguars ang pagsud sa semifinal sa high school basketball sa CESAFI sa ilang pakigbatok sa University of the Visayas Baby Lancers. Kung mudaog ang Baby Jaguars, sila na ang makasud sa semifinals. Kini tungod kay nagkupot man sila og twice to beat advantage. Apan kung mudaog ang Baby Lancers, kinahanglan pa nilang magduwa og kausa ug ang mudaog mao'y moabante sa semifinal round. Sa college, ang USPF Panthers musuway pagsakmit sa ilang unang daog batok sa defending champion SWU Cobras. Ang mga duwa ipahigayon sa Anselmo Busto Sports Complex sa University of San Carlos Main Gym. Sugdan ang duwa sa high school sa alas 5:15 sa hapon ug sundan dayon sa college sa alas 6:45 sa gabii. Ang mga duwa makita live sa cesafe.sunstar.com.ph/live. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.
Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte, bisan asa mapadpad, Bisayang dako makalupad, mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigarbuhon, Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine bay.
Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan.
Informative tweets sa CIDG gikalipay sa AlDub fans. Si Jad Conde sa Showbiz Chika.
Bisan ang tan-aw sa katawhan nga cute and funny ang mga tweet sa CIDG PNP kabahin sa kidnapping ni Yadab, sa tinuod dakong tabang kini sa publiko. Makita sa CIDG Twitter account nga game kaayo kini ang mitubag sa pangutana sa mga AlDub fans kabahin sa kidnapping. Gani mihatag usab ang CIDG og tambag sa publiko. Sa tweet ni King Love si Yadab, kung asa pwede mukiha para sa kasong kidnapping, ang CIDG mitubag nga angay kini ipablatter sa barangay o kinahanglang ipadangat sa duol nga police station. Daghan ang nalipay sa mga tweet sa CIDG kay very informative kini sa publiko ug daghang makuha nga pagtulunan. Gani mipagawas og kidnapping tips ang CIDG kung unsaon pagprotekta sa imong kaugalingon gikan sa mga kidnappers. Wala usab nagkulang ang CIDG sa pagmatngon sa publiko nga kinadili ang pagpasangil hilabi na kung walay igong ebidensya. Alang sa Showbiz Chika, kini si Jad Conde.
Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bola kagabii. Bulahon na niya ang 649 Super Lotto. Aniya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook Sunstar Philippine News. Kini si Cristal Clemente ug kini ang Sunstar Pilipinas.